Ang aktres na si Kyline Alcantara ay nagpost ng isang cryptic message sa kanyang Instagram account noong Martes, November 28, kung saan nag-isip ang mga netizens na maaaring may kaugnayan ito sa napapabalitang breakup nila ni Mavy Legaspi. "I was taught that keeping quiet kept the peace. Until I realize, whose peace is it keeping?" mababasa sa post ni Kyline. Samantala, ngayong Miyerkules, November 29, isang maiksi at makahulugang mensahe naman ang ibinahagi ni Carmina sa kanyang ex account, dating Twitter. "Protect your peace." Mababasa sa photo message na may kalakip na caption praying hands, heart, at praying hands emojis. Maguginita na nitong mga nakaraang araw, naging usap-usapan ang mga post ni Carmina sa X, dahil tila parinig ito sa isang taong tila sumisira umano sa pangalan ng kambal niyang anak na sina Mavy at Cassy Legaspi. At ang sumunod na post ay "Mom Knows Best" na umani ng samot-saring reaksyon at komento. Umugang ang usap-usapan na hiwalay na umano sina Kyline at Mavy dahil sa ilang post ni Kyline na napansin ng netizens na may double meaning. Sa TikTok nagpost si Kyline ng "Iba ka, TikTok. I knew it." Sinundan pa ng tweet na "I knew it." May post pa ang aktres ng tennis balls at may photo at video na naglalaro siya ng tennis. Pero ang caption ay "Time to start anew."